Nandini ho ako sa Cafe Naman. Alam niyo, marami naman talagang pwedeng kainin din sa Cafe Naman. Pero ngayon, iba ang hinahanap ng aking dila, ng aking panlasa. Ang gusto ko ngayon ay sardinas. Nag-crave ako sa sardinas. Oho. Kaya naman ako'y nagpabili ho sa inay. Sabi ko, "Inay, pausap-usap naman ho. Ako naman ho, ibili ho ninyo ng sardinas." Eh di, yun nga. Tapos sabi ng inay, ay di kadami-dami nung makakain diyan sa Cafe Naman. Iko'y naririyan eh. Kaya nga kita in- iniwan diyan sa Cafe Naman nang ikay makakain. O bago ikay naghahanap pa ng sardinas. Sabi ko, sabi ko sa inay, eh wala naman ho sa menu ang sardinas. Inay, iba naman ho naririnig. Kaya ayan, ari ho, oh. Tadan, ayan. Ayan, hindi ho sponsored. Ayan, kaya, ayan ho, ang uh, binili ng inay. Ah, sabi ko, spicy. Ayan. Mm. Kaya naman, spicy ang binili talaga ng inay. Maraming maraming salamat sa aking inay at tatay na bumili na rin. Ayan. Eh ngayon ho, sabi ho ng inay, oh, siya, oh, tayo kakain din yan. Oh, okay, kukuha muna ng kanin at masarap iyan pag may kanin. Di ka ho, ano, yung, yung sabaw ga ng na sardinas, tapos i, i doon sa kanin, di ka, sarap. Tapos, aring ligo, lalagyan natin, aligo. Aring sardinas, lalagyan natin ng kalamansi. Pipigan natin ng kalamansi para sobrang sarap. Grabe. Mmm, sarap. Tagal naman ng inay. Gutom na gutom na ako. Para ho sa inyong kaunting kaalaman, alam niyo naman na hindi ako nagkakanin, nakain ng kanin. Ang gagawin ko na lang, siguro titikim na lang ako ng kaunti ng kanin ng may sabaw na sardinas. Tapos, papapakin ko aring sardinas. Ang sarap kaya. Tapos may piga ng kalamansi para maasim, maasim-asim ng kaunti. Ah, tapos nanonood yung anghang, yung asim-asim ng kaunti. Tapos, arr, grabe, sarap. Buksan na kaya natin. Yan. Mm. Yan. Mm, diba? Ilan kaya? Tatlo. Apat ang binili. Lahat ko. Tama na muna dalawa. Baka mapagalitan ako ng inay. Baka sabihin hindi mo naman kayang ubusay. Naku po, ang inay. Nagtagal na nagtagal. Di na ata dumating. Kanina-kanina pa kayo, inay eh.
Inaantang ko lang. Hindi, ano na nga, aba.
Ang tagal-tagal naman ho ninyo.
Ay, hindi mo alam, ako naghugas pa doon ng mga hugasin.
Ay, inay, patingin nga ho ng kanin.
Oh, yan.
Naku po, inay, kaunti naman ho ng kanin eh dyan.
Baka naman ikaw, pero yan, kinapapanaw. Ikaw may hindi naman nakain ng kanin.
Ay, tayo naman hong dalawa. Ay, dalawa tayo.
Hindi ka naman nakain ng kanin eh. Hindi ka.
Ay, di inyo lang ho yan.
Hindi. Ibig ko sabihin, hindi ka naman nagkakakain ng maraming kanin.
Baka ubos.
Tama na yan. Akin ang madami.
Ay, aba, ubos-ubos nyo nga yan. Klase nga, ay kayo'y gutom na gutom.
Oo.
Aba, o siya, ating iano na yan. O, pip.
Teka muna, ako'y magpipiga mo.
O, di.
Unahin mo muna. Dala din eh. Mm, oo eh. Ba't pinag-iba mo? Di malasahan diyan kung alin ang ano.
Hindi naman, inay.
Teka, te, hindi, hindi, hindi. Ako may patikmin mo muna.
Ay, kailangan naman titikman na gahod.
Ay, ay, titikman mo muna kung anong pinagkaiba.
Akala mo may, may pag-iiba ho yan, inay. O, tikme.
Sarap.
Kung anong pinag-iba, tapos ibalitaan ninyo ako kung anong lasa ang pinag-iba. May pinag-iba ka nga ho.
Meron.
Ay, paano? Iyaan mo na, parehas naman din mo.
Iya mo na. Pero mamaya ibubulong ko sa iyo kung ano pinagkaiba.
Ah, gayon.
Oo.
Talagang may pabulong-bulong pa kayo, Deya.
Um, tanda ko yan. Isang mega at isang ligo.
At isang ligaw.
Yan.
Yan, kayo, hindi kayo naglili.
Ikaw.
<laughs>
Hindi ka nagliligo. Pero, alam baga, pinagdala pa rin, pinagdala,
Pero, mega sa bango kayo. <laughs> Oh.
wow, marunong.
Naku po.
Hoy, pinagdala pa rin kita ng dalawang sili dahil alam ko naman, saksakan ka ng tinakaw sa maanghang. Kung na yan, ano, baka ma-violation pa.
Mm, yan, lalagyan natin ng kalam.
Eh, para isa.
Hintay lang. Naku po, Diyos ko.
Hindi, hahaluin ko, titikman ko ulit.
Naku po, di, kayo, inay napapansin.
<laughs> Dalian mo na.
Parang kanina-kanina ko pa ngayon napapansin.
Iyon ang gayatin ng gayatin. Ayaw pang gagayatin ng gagayatin.
Ah, sige, gutom na gutom mo.
Ay, sadya, ako'y sa pagmamadali ko't gawan ang iyong amoy lagi na lang.
Mm.
Mm. Isa pa.
Ah, isa pa.
Muna.
Dadawdawin na naman. Eh, bago sabay subo.
Hahaluin ng, ma ng malasahan.
<laughs>
Titingnan natin kung alin ang ano. Hmm.
Parang ako nahalata ko na kayo, inay. Ano, sili pa?
Kulang sa anghang. Oh.
Mm. Ewan ko pa.
Halo eh.
Ewan ko pa naman.
Kailangan, oh, amoy na amoy eh, ang sili.
Mm. Ewan ko pa naman. Pag ano, hindi nyo nalasahan eh. Ang anghang eh.
Kaya ako'y kakain na, ha? Mm, sige, lanta ka eh.
Kahirap na ito.
Nang ano?
Hindi ako nagkakanin ay mapapakain.
Ay, hindi. Kailangan kumain ka ng kanin ngayon.
Naku nga ito.
Titingnan ka, ang galing mo. Sasabihin mo, ikinaiibig sa sa sardinas. Oh.
Pero masarap nga ito eh.
Sadya. Ako'y kakain na rin ng akin. Ay, may nilagay lahat din ng kanin.
Bakit? Mmm. Ang sarap.
Sarap.
Gusto mo madaming sarap. Mmm.
May nguya naman. Baka naman ikimabilaukan. Luno ka na lang yata ng luno.
Ayan, sarap talaga. Gusto ko yung nanonood yung maasim-asim, tapos yung maanghang, tapos yung isda.
Huwag mong uubusin.
Ha?
Grabe ka naman makanguya, abot sa kahanggan. Abot doon sa loob ng coffee shop eh.
Bakit naman ho, inay? Sa tinagal na ng panahon, ngayon lang uli ako nakakain ng kanin. Dahil sa sardinas. Iba talaga.
Hindi, okay lang naman. Yung pamisa-misa nagkakanin ka, masama rin naman ang ano.
Ito, hirap naman. Alam niya naman ito, oh, nagkagayaan.
Kailangan kakain ng sobra. Yaan mo na! Na lang, hili na ipagpahili, ipagpahili yung braso mo yan.
Eh, ipagkagay ang nanlalaki ng braso, eh.
Ko. Ang dami ng kain.
Ay, bakit ho? Aba, talaga.
Ay, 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 ay. Sarap.
Mm.
Mm. O, napahiya. Hindi kinain ng... <laughs> O, ito kakain din!
Iba talaga ang sarap ng sardinas. Pero ninyo, napaka... Alam naman ang inay. Ay, ano ka ho, yan?
Halika! Ay, alay ako may pinapanood. Ay,
<laughs> Napakain ako ng kanin. Hmm. O, dali, inay. Ibulong niyo sa akin. Ibulong ninyo.
Halika, bublo.
Kung ano pinagkaiba ng ligo sa mega.
Ay, bulong nga.
O, ibulong nga ninyo. O, ibulong ninyo, ibulong ninyo.
Tay, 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 tay.
O, dali. Anong bulong? O.
Yun yun.
Sabi ng inay, ano daw, magkaiba daw ng spelling.
Pero,
Yun daw pinagkaiba.
ay di ka, tinatanong ni Queen ay ano pinagkaiba ng mega sa ligo? Ay, spelling pa lang kako, magkaiba na, oh. Parehas nga lang silang apat na letra, oh. Pero, ayan, oh. Kitang-kita niyo kung ano pinagkaiba. Parehas naman masarap, pero may pagkakaiba talaga. Mm.
Mm.
Ako'y kakain na. Ay, ay, akin na! Di ka pagkatapos.
Mm.
Tapos ka na?
Mm. Namiss ko talaga kumain ng sardinas. Ano ha?
Pare, ang ulam mo lagi talong.
Wala naman. Hindi naman din nakakasawa ang talong. Kahit ako'y buong taon kumain. Oh. Diyos ko. Masarap kaya ng talong at saka sardinas.
Mm, ma'am.
Ito hong umuubos ng panindang mangga. <laughs>
Ayan, baka gusto niyo bumili ng mangga. Manggang hinog.
Yan. Din ho sa cafe na, ma'am.
Madami kaming pa... Lahat na ititinda natin din eh. Sa isang araw, dadating din ang aking walis tambo.
Aba, madami.
Oo, from Baguio. Ako nagpapabili kay Eden. Kaya magtitinda na rin ako ng ano.
Aba. Ayan, tapos meron pa kami, aray kami panghimagas. Ang saging ni Tita Apple. Sarap, oh.